Ang pinakamagagawa kasi natin ay mag-focus tayo sa sarili nating mga paglago. Tapos yung pinakatagumpay natin na yon na lumalago yung page natin or yung negosyo natin or kahit ano man yung project natin, yan yung magiging pinakamalakas at pinakamatamis na paghiganti. Actually, hindi naman talaga natin dapat sana i-focus yung paghihiganti. Yung pagiging magaling lang talaga natin, yung i-focus natin, at yung mga tao <laughs> na may mga masasamang intensyon sa atin, kusa na lang sila na matatalo talaga dun sa mga sinasabi nila dahil lumakas na lang tayo ng lumakas sa mga mensahe natin na wala na sila. Kumbaga sa sobrang laki na natin dun sa ginagawa natin, ay wala nang kwenta at parang naging maliit na langgam na lang sila na hindi naman nakakalapit sa atin. Yan sana yung magiging mindset natin para magtagumpay tayo dito sa mundo ng tao. Sa kahit anumang project yan at hindi tayo mababagabag sa kung sino man ang magbabash or maghe-hate sa atin kasi yung mga hate na yan ay sign ng tagumpay natin dahil meron tayong ginagawa na hindi nila magawa tapos naaabot natin yung hindi nila maabot. Kaya nga ay meron ng mga tao na gustong maghila pababa kasi mas mababa sila.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.